Ma'am, asa yung mga helmet, ma'am? Siksi kayo mga suot. Ang problema, wala helmet. Asa may mo may mga dinakpan nga malipayon. Ikaw lagi wa helmet, mabilin jud ka. Ibilin na ka, okay na nimo? Sakyan na kag tricycle. Wa mo ka nag-helmet, kabalo kang wa kay lisensya. Rehistro na ah.
Wala man.
Naka na kana, mo na siya papel, ma'am. Mo na siya ang rehistro. Wa kailangan sa rehistro, no?
Wala.
Uy. Ma'am, asa yung mga helmet, ma'am? Mayong hapon ninyo. Sa man sila? Siksi kayo mga suot, ang problema wala helmet.
Marami, marami tuyo.
Ha?
Motor mi tayo.
Taga-asa man mo? Una man lagi helmet oh.
Tagaluway.
Ah, tagaluway di mo?
Pagitra kayo mi, naron kami magpagas raw ta.
Ma'am, dili gyud na ikarason ng kadyot tugan, ma'am. Once nga magmotor ta, dapat mag-helmet yun ta. Unang-una kay diri sa Tagbilaran bawal man gyud na wa helmet. Nalagi lisensya lagi wa.
Yes.
Na, ah, na man di ay. Na gibidyuhan. Gibidyuhan ka ni, post ka sa TikTok ani ba, klaro kayo. Kasi mo may dinakpan nga malipayon.
Sorry po.
Imo ni motor?
Oo, ako ah.
Unsa motor ni? Ah, yes.
Ha? Aerox.
Pwede mo tanaw sa race ko? Expire man eh.
Ay, dili na mauday.
Ay, hapit ma siya expire.
Murag kani mo ba ni? Wait, Wait, asa man rehistro na ko mabago?
2023 gyapon. Suon mo?
Suon ta.
Ay, ilaw mo.
Ay, sabaw, asa ako rehistro ani nga bago?
Mo ni siya, ma'am, mo ni, ma'am.
Mo ni akin.
2024. Si katawa ni kasi oh. Wa po nag-helmet. Kamo.
Sorry.
Naka helmet ikaw, ma'am, ikaw lagi wa helmet, mabilin jud ka. Ibilin na ka, okay na nimo? Pasakyan na kag tricycle. Aha ni mo padong gyud. Asa mo?
Magpagas lagi ari.
Asa mo gikan eh?
Ato sa boarding house nako.
Ah, nag-boarding house.
Sa engineer dapit.
Kanang wala man siya helmet, pasakyan lang sa tricycle ha. Pag helmet lang sunod ha, palihog. Ah, makay helmet, ma'am. Ah, may helmet mo.
Wala.
Ah, matagal man ka?
Ah, sip.
Na lisensya nimo wa?
Wala.
Wa po kay lisensya. Wa po ka nag-helmet, kabalo kang wa kay lisensya. Rehistro na ah.
Bobo gabalo.
Kasi wa ka kabalo.
Ini ako man.
Kasi may tagiyan ng motor day.
Galo na ako.
So nanghiram lang ka. Kabalo mali ka mo drive lagi. Dapat na tigkuha kag lisensya kay nanghiram kag motor.
Wala man.
Aka na kana, mo na siya papel, ma'am. Mo na siya ang rehistro. Wa kailangan sa rehistro, no?
Wala.
Ano, tanaw, 2014 pa. Taon-taon na na-expire.
Manghiram kay tag motor nya wa ta kabalo unsay ORCR. Pero kabalo ka rason nganong gidakop ka. Ah, okay. Maimpo ni motor nimo, ma'am.
Dili na.
Dili man ka pwede mo drive, ma'am. Ang lisensya.
Tay ko ani rin.
Kasabi ko to nagpahiram sa imong motor, no? Kay kanong gi pahiram-hiram ka nga wa kay lisensya. Yung anong gipahiram maguguni mo nga kabalong wa koy lisensya. Naon nimo tagiya ha.